Good afternoon, guys. Magandang hapon. Kain tayo ng kabsa.
Hindi kita si Russell.
Chicken barbecue with the rice. Ayan. Si Ryan.
Sir ko, boss.
Saka si Sir Russell. Yan. <clears throat> Tamad nagluto eh. Kaya kain na lang kami dito. Dito na kami sa bahay kumain. Nag-take out na lang kami.
Hindi kami pinapasok sa kabsa eh. Malakas daw magkuhan. Mag-only rice.
Na-experience naman na sa bahay kumain. Take out?
Pen ba kayo ni rice ano?
Ha?
Pwede sa ni
Hindi. Ayaw eh. May sekreto pa eh.
Sasawan sila.
Hmm? Kain po. <clears throat>
Maraming sana pag take out, no?
Dami. <clears throat> Kita din sa ako. Hindi, kasama siguro dyan yung pre.
Extra.
Kasama dyan yung pre.
Dalawang sandok kasi ito. Bag, dalawang sandok. Pag sa plato kasi mapuno siguro agad. May extra pala yun.
Ano, mahirap magluto. <clears throat> Wala na iluluto. Kaya mahirap. <laughs> Mahirap magluto kasi wala na iluluto.
February yung ano mo, sir? Uwi mo?
Yung finish contract ko eh.
February kalagatian ka, no?
Hmm?
Pati sa Ruben.
Magkakasabay kayo ni Robin?
February din.
Alas daw, 300 na karto, sabi ni Archie ah.
Ano?
Alas sa dumi.
Hmm?
Binigyan daw ni Mambayan, tapos siya naging Musor, tapos Musor. Tapos daw ng 300.
Ni Robin.
Kung saba siguro sa bayan si Monsor, no?
Hmm.
Kasi siya may-ari, ba't niya pa siya sin kay Monsor? Kasi Monsor magplano kung ano dapat gawin.
Si Musor.
Ay Monsor mo kang pera, kaltas agad ang rason.
Kwento mo.
Tayo, ilang gabi sa Pilipinas.
Kanin, gabi.
Hanggang ngayon, eh, umuulan pa rin.
Wala pa nga daw. Pala pa ng bahay. Kanin.
Ashley, hindi sa'yo, ah. Ubusin mo yan, ha?
Kanin lang.
<laughs> Kanin lang.
Yung pusa, nasaan?
Nasaan na yung pusa? Hindi pinasok.
Hmm?
May nag-aalaga nun.
Hindi pinasok. Kanin na.
Baka lumabas.
Hindi na.
Ano, ano na.
Marami pa yun, no? Hindi mabas sa silin. Napanas lang din yan.
Ang dami yan, oh.
Nag-diet ako eh.
No, hindi maubos nga pala ni Ashley yan, no? Ang dami nun.
Sulitin mo itong taon sa Saudi kasi kaya babalik dito sa Saudi. Yung mo sa Shanghai.
Pang-breakfast.
Bahaw na ito bukas. Tulad ng tira ni Kwan, na dinala natin sa Kwan, hindi na nakain. Tapon lang. Sinabi Ashley, hindi mo kinain Ashley.
May viewers dyan, Koreana. Isa yung viewers.
Ha?
Koreana.
<laughs> Nanonood. Thanks for watching. Hindi na napapansin ni Lolo Meta. Hindi lang star. Sabi niyo ng star.
Kaso mali ang ano eh. Didak ka na, didak ka tuloy. Hindi pa sumasahod, didak na.
Yeah. Kaya nga. Salamat sa 5 viewer. Kaya tayo barbecue. Chicken barbecue.
Sindan mo, sindan mo. Mga 1,000.
1,000? Dahil. Grabe mahal yun.
1,000 star.
Hindi kami nagsumbong.
Meron na.
Ano nagsumbong? Ano ta?
Tapos nakita ang video no. Hindi nakita ang video.
<laughs> Tatlong star nga yan ah. <laughs>
Ay! Star? Oh. Ayos! Totoo star yan?
Star talaga yan ah. <laughs>
Totoo star yan? Ikap ka pa, sir. Oh.
Ako?
Kain tayo.
You know, malamig na soft drinks, oh.
Mahina yung mga viewers natin.
Yan ang viewers.
Mga kuripot.
May magbigay, tulog pa yan ngayon. Tulog pa yan, mamaya pa yan. Mga alas 6.
Star, oh, tatlo. Nasaan ang mo, sir? Yes, mo sa kanila? Pamindoro.
Nasa San Mateo.
Ha?
San Mateo.
Mateo. Bahay ka dun? Rizal. May nang net.
Pasyal ako dun, sir.
Hmm?
6 years mo lang ngayon. Nakakauwi ka na ng galing Korea.
Huh. Gusto may panlagay.
Mga kuripot yung viewers, oh.
Tatlong star. Just may star.
San Mateo.
Star sa live. Ashley! Ulam mo ha?
Diyan ba siya sa'yo?
Ha?
Busy yun. Busy.
Hindi, nanonood yun eh.
Busy kalakad-lakad yun.
Mga nag-shoutout kay Paul. Paul! Nauwi ka na ba, Pinas? O babalik ka pa?
Hindi daw babalik.
Hindi ka na babalik yata eh. Ayaw mo na ng pamamalakad.
Ano yun? Ano yun?
Oh, ano no? Dami na no? Mga option kasi yan. Sayang lang.
Tulog ako.
Aga! Tara, take out na lang kami. Nag-take out.
Wala kami pera. Nagkape lang kami.
Nailib kami si Russell eh. Lamon pa. <laughs> Hindi talaga. Hindi na kaya lamon.
Baka makita yung aking tiyan na malaki.
<laughs> Malipit si Russell.
Ah, budiga.
Ha? Dito pa lang airport. Pauwi ka ba o pabalik?
Basta Pilipinas.
Ha? Dito pa lang airport daw eh.
Basta Pilipinas.
Dumaan sa airport siguro.
Papunta ng probinsya. Saan probinsya niyan?
Hindi ko alam. Taka ba? Pabalik na ng Riyadh o pauwi na Pinas? Ayaw mo naman kasing ayusin ang pan mo.
Ah, si Paul?
Hmm?
Ay.
Paul laki.
Exit na ba yan?
Ay, hindi ko alam. Sit ka na ba daw? Paul.
Dahil ka naman.
Grabe to, hindi man lang nagko, no? Sana nabigyan ng chocolate.
Kaya nga, hindi ka nagparamdam eh. Di sana, nabigyan ka na lang ako pa.
Bigyan sana kita mga limang catering.
Kaya nga, hindi ka nagparamdam. Akala ko, dito ka. Paul!
Thank you, Lord.
Magaboy! Meron pa dito, manok. <clears throat> Ay, nga pala, manok pa rin kayo. Ah, pauwi. Ngayon pala flight mo. Airport ng Riyadh. Nandiyan ka na? Pauwi pala ngayon. Ngayon pala, sir.
Exit na ba?
Exit ka ba daw? Oo, oh, babalik.
Sana all. Ang dami ng ipon.
<laughs> Paul! Exit ka? Desisyon ka pala. Yan ang maganda ang desisyon. Bakasyon, walang buhay sa Pinas.
Tapos si Cabiner.
Sabi niya, bakasyon lang din.
November.
Bakasyon lang din yun.
Oo.
Ang hirap buhay ng Pinas, ah. Ang hirap.
Pasin naman ng star dyan.
Baka naman, Paul.
Oo naman.
Star naman dyan.
Gcash.
Buwasan mo yung ipon mo. <laughs>
Gcash, Pang scatter.
Pasin naman ng star dyan. Pang scatter. Ayun! Ano naman yan?
Ay!
Ilaw.
Ay! Salamat!
Sana all.
Salamat!
Mat kuripot.
Madagdagan ng star.
Ay, Melvin.
Kahit na kwan. Ayan. Madagdag. Salamat. Blessing.
Pira ba yung star?
Yes. 930 pa. Flight, ah. 9:30 pa flight ko. Ah, 9:30 pa daw, sir. Flight ni Paul.
Tagal pa. Excited naman si Paul.
Namiss mo yung mga dawar-dawar ka dyan, ano? Ha. Dawar-dawar ka. Kaya gusto mo maaga.
Thank you sa 20,000 stars.
Baka naman.
Hello, Melvin.
Star-star naman dyan. Kahit na 1 real.
May viewers ka na vlogger, oh.
5 real.
Tapos ayaw mag-send ng ano.
Paul, baka naman. Dapat sinabi mo na nabigyan kita ng kahit ng mga kong chocolate.
Sige, pag magkamali ka, deduction ka.
Hindi nga ako kay Bossing.
<laughs> Sige, sige. Nakamonitor ka.
Ang <laughs> asim ni Ryan.
<laughs> Nakamonitor ka.
<laughs> Sino ba yan?
Bakla si Melvin.
Philippine ba yan? Ang asim mo daw.
Send ka ng star, Ben.
<laughs> Hindi ka na Star Ben. Mabira ka naman, oh.
Support ka naman sa mga vlogger na ano, kagaya mong vlogger.
Oo, hindi ka malang marunong mag-support.
Isa ka sa ano, isa ka sa humahamak.
Hindi wala marunong mag-support. Kaya dito. Okay. Okay.
Ang yayaman, wala nang masaing, kaya nagkapsa na lang eh.
Ay, nakapagkapsa lang, mayaman na. May ganun. <laughs>
Kumita sa Allan V sa vlog, naka-withdraw lang. Kaya nag-ano.
May ganun. Then,
Naka silver button na.
ang ating caramel sa sea salt, ginagawa ni Bonel. Pero, di na sa balde.
Hindi na yung sa ano, balde.
Wala na daw pambili. Ayaw na bumili ng amo. Tapos,
Ito nanonood si Mr. Rawap, no?
oh, ha? Wala na. <laughs> Tapos, eh, mga sa isang araw, hihingi ko kay Bonel yung recipe para ako na lang yung gagawa ng palaman sa candy.
Kaya isumbong ko pala, no?
Di hingi ko sana kanina, kaso hindi hiya naman ako, baka, ano eh. Ang araw, sabihan ko na ako ng gagawa. <laughs> Kasi, marami ginagawa si ko na ako, eh, si cake.
Wanto sawa sa tikik.
Ah, meron pa ako, sea salt.
Gigirgir si Madam Bayan.
Meron ka ba? Ay, pinadala namin huli? Oh, matagal na yun ah. Ay, napala season sa inyo. Sabi mo, malakas. <coughs> Sabi mo, malakas ang season. Tagal na ako nagpadala ng season dyan. Hanggang ngayon, meron ka pa rin. <coughs> Busog na naman si Ryan.
Thank you. Pagkain.
Ano? Kiss mo na Ryan, send ako. Kiss mo na Ryan, send ako. Kiss mo na daw siya, Ryan.
Kiss mo ng lubot.
<laughs>
Kiss mo ng lubot.
Kan?
Ah, Pepsi. Palibre si Ryan. <clears throat> Nagpalibre.
Nanalo sa scatter.
Ayan. Naladon sa scatter. <laughs> Mega love shoutout kay Shai Asis
Shake.
Torres. Oy, kumare. Basta pare, mare. <laughs> Ano pang ganito?
Ano ko, sa abroad.
Shai Tisay. <clears throat> Kumusta? Balita ko, asinsado na yung negosyo mo ah. Sa bakery. <clears throat> Mega love shoutout kay Reynante. Pre, kumusta? Sa akin, pre, sa Manila ka ba? Security guard ka ba? Oy, kalasakil, kadik, ah. Marunong ka pa hanggang ngayon mag-Arabic, ha? Play ka na uli. Hanggat malakas pa, play ka dito sa Saudi. Hanggat malakas. Saudi ka pa. <clears throat> Maraming apply dito sa Saudi. Marami naman Pilipinas na nagpapalis dyan eh. Saglit lang naman maka-apply dito, lalo pag ikaw ay meron na experience.
<clears throat> Yan, sarap. Katapos lang namin kumain. <clears throat> Katatapos. Wala, kabsa-kabsa lang. Tamad magluto. <clears throat> Mega love shoutout kay Erlinda Labadia Alano. Thanks for watching. Ayan. <clears throat> Live live muna kay Lolo Meta. Siyempre. Dahil tapos na kumain, ayan.
Bye-bye!
Ang aming kwarto, oh. Yung kwarto namin. Anim kami dito sa maliit na kwarto. Nagkakasya kami, anim. Ayan. Eh, ganun ang company. Itipid eh. Mega love shoutout sa aking kapatid, kay Aisa. Ang aking magandang kapatid na nasa Canada. Ingat, kapatid. Oh. At tapos lang namin kumain. Ah, duty ka, pare. Ah. Ingat lang sa duty sa gabi. Alam mo, maulan dyan, ano? Maulan.
Baha ngayon.
Tagbagyo dyan sa atin. Dito naman, sobrang init. Alam mo naman yan, di ba? Tag-init dito sa Middle East. Walang bagyo dito. Ay.
May bagyo dito kaso kuan, buhangin.
Talaga, pare, siyempre pagka umiidad, lumulobo. Ang talaga, ang tao, hindi pwedeng payat.
Lumulobo, yung bulsa lumulobo din.
Oh. Lumulusog. Pero yung bulsa,
Maganda pag mga gwapo, malalaking tiyan.
wala.
Yung bulsa pumapayat.
Pumapayat. <laughs> Yung nasa Pilipinas ang lumulusog. Ang kwan, madalang, alam mo naman tayo, baga-abroad ka, di ba? Alam mo naman ang sitwasyon ng OFW. Ayan, shout out, kuya. Ay, shout out, kuya from Canada. Siyempre, hindi ka nawawala sa shout out ko. Ikaw pa. Si Cesar ba pumupunta dyan sa inyo? Hindi na nag-chat man lang si Cesar sa group eh. Paparamdam. Tamad, tamad, tamad mag-chat ni Cesar. <clears throat> Gawa tayo, sample. Wala problema, abroad ka. Sayang yung kaalaman mo sa pagbibakery. Saka ka na mag-security guard pagka nasa 50 anyos ka na. Pwede pa yun. Sa abroad, eh, malakas ka pa eh. Akil, abo, si Ryan. Ay, si Ryan. Meron niya, meron na, pre, kaso, yung barya na lang natira. Barya. <clears throat> Wala na. Ay, padala ko na kay Mrs. kanina.
<clears throat> Ubos na, saglit lang ang pera dito. Saglit lang. Si Utol Randy, nasa kwan. Nasa Papua. Papua Guinea. Siguro mga 1 year, 2 years. 1 year ata, baka mag-exit na rin yun. Magbi-business na rin daw siya ng mga bakery diyan sa Calamba. Ano ang buhay OFW. So, hanggang dito na lang muna. At ako'y maghuhugas ng mga pinagkanan. Thanks for watching. God bless to all.